Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Nestor. Tanong niya ay, naranasan mo na ba na mawala sa katinuan kapag nararamdaman mong lalabasan ka na? So natin pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano nga aking sagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Naranasan ko na nga ba ang mawala sa katinuan? Ang sagot ko ay oo naman. Kapag ka halimbawang sarap na sarap ka sa ginagawa sa'yo at alam mong nandun ka na isang hugot baon na lang, lalabas na ang iyong gata, mawawala ka talaga sa katinuan sa sobrang sarap. Yung sarap na hindi mo maipaliwanag, naramdam ng iyong buong katawan. Yung nagsasama, yung kiliti at sarap. So sana sagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.